Nga <clears throat> sag-ubanan dire sa bukid, oh. Grabe siya ne.
Ari oh.
Kusog-kusog sang imo nga tubig da.
Kusog eh, oh. Awas, dali lang mag-awas ha.
Kusog no.
Mm.
Isat nga ti kaya mo na tanan-tanan kadala imong galon.
Kaya eh. Kaya ko na.
Eh. Dire guys oh, nan. Amo ni ang amon niya kuruanan sang amon niya tubig nga ilimnan guys.
Kaya ko na eh. Oh, nag-awas na gani oh.
Ay gaawas na dayon siya oh. Kusog-kusog siya no.
Mm.
Gawas dayon siya guys oh.
Gawas na.
Flowing nga amon nga ilimnan guys, flowing na. That's right. Ang amon nga ilimnan is flowing.
Puno na guys.
Saot be. Kakiwi nga saot. Ah, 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 ah. Ah, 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 ah. Kakiwi nga saot, gamudlo ang mata. Ah, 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 kiwi ang baba, mudlo ang mata. Kiwi lang bala. Kiwi, kiwi, kiwi. Kiwi, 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 kiwi.